So what's up guys, for today's video, meron na naman tayong gagawin guys. So ngayon ay mag repotting po tayo guys ng mga succulent guys. Succulent. Ayan. So ngayon, at saka yan. So i-share ko sa inyo guys kung paano natin siya nire-repotting. Dahil yung iba guys ay nalalata guys. So ipapakita namin sa inyo kung ano yung mga ginagamit namin guys. So ayan. So ito guys ay meron din tayo ditong i-propagate guys. Ayan. Propagate na, i-propagate ko yan guys. Yan ay, ito po guys ay buhangin po yan. Ito siya ay yung ano lang, dahon niya. Dito po yung galing guys, dito. So ayan. Tinatanggal ko yung isang piraso dyan. Tapos nilalagay ko dito sa ating propagation. Ayan. So ayan, buhangin lang po yan guys. Ayan siya yung ginagawa ko sa ating pag-propagate sa ating mga succulent cactus. So ayan. So yung gagamitin natin guys ay hindi tayo gagamit ng lupa guys, pure lupa. So meron tayong pumice guys. Ayan. Mga pumice. Ito po yung ihahalo natin dito. So ayan. Ito yung unahin natin guys ay ito. Ito po yung pumice. Ito. Ayan. Yung pumice natin. So ito guys, meron tayong nabili dito na buhangin. Ayan. Buhangin guys. Buhangin siya. Ito yung ilalagay natin.
Sa mura.
Ayan guys. Ayan. Ito yung ilalagay natin.
Oh! Oh!
So, yan. Yan yung gagamitin natin. Then, maglagay tayo ng konting lupa. Dagdagan natin weeds sana siya at saka pumice. So ayan guys, dito natin siya itatanim yung ating succulent. Ayan. So ito yan guys. Ayan. So mga after 2 weeks, pwede natin itong paghiwalayin. Yung pag-repotting natin para hindi po na ano sila, bulabog tawag na. So ayan guys. Ayan. Ito. So ito guys ay ibang ano dito sa ibang kind, pero cactus pa rin to. So lahat po ng mga pangalan nito guys ay ilalagay natin sa description guys. Ayan, para malaman niyo kung ano yung mga pangalan nila. Ay shit. So ayan. So ayan guys. Then dagdagan natin konti.
Ayan guys, pinuputol ko lang guys, nilalagay dito. Yung mga maguwang na yan sa ilalim. Ayan guys. So kinahanglan guys, pag nagtanim tayo nito, ano talaga siya, may halong buhangin talaga. Saka wag talaga araw-araw dilig.
Ang
Ha?
Ano siya?
See? Saan?
5 minutes later.
So ayan guys, tapos na tayo sa ating pag-repotting sa ating mga succulent cactus. Ayan. So ayan yung propagation natin guys. Ayan. Yung mga dito yung galing. Ayan. Ayan sa mga dahon nila. So ayan. After mga 1 month guys ay i-update natin yan kung anong update nila. Ayan. So ayan guys, tapos na natin siya natanim. So ayan. So malaki-laki na sila. So yung ginamit pala natin guys ay gumamit tayo ng pumice. Ayan. Pumice at saka itong white sand. Ayan yung pangalan niya. Silica sand white grade number 3. Ayan yung ginagamit natin. At saka yung itong pumice. Ayan. Saka garden soil na pure talaga siya. So ayan guys, yan lang.